Nagdeklara na nga ng outbreak ang Quezon City dito sa cases natin ng pertussis. Pero ang pertussis is not a new disease. Actually, sobrang tagal na nito. Cough is one of the preventable diseases na nape-prevent ng vaccine. Itong vaccine na to ay matagal nang nasa health center, nasa mga private clinics. Yun yung tinatawag nating DPT kasi ang DPT means diphtheria, pertussis, at tetanus. Ito ay binibigay sa ages 2 months. Nag-start yan 2 months, no? 2 months, 4 months, 6 months. Ganun yung schedule ng vaccine natin. Sa health center naman, it starts at 16 weeks. So after 1 month, meron na namang bakuna. May mga cases na namatay and it was found out that these cases, hindi pa nabakunahan ng DPT. So younger ang ages nila before 2 months. Pwedeng nahawa sila, kaya wala pa silang protection against pertussis. Ano nga ba ang pertussis? Ang whooping cough or pertussis ay magsisimula as a common cold, kaya lang ang difference nila ay it can last for weeks or months. Ang simptomas ng whooping cough may develop 5 to 10 days. Yun ang incubation period after na nagkaroon tayo ng contact with the bacteria, with someone who has the bacteria. Pwedeng maglast ang mga symptoms for 3 weeks to months. May mga stages tayo dito. Ang early stage or ang stage 1 may last for 1 to 2 weeks. So para siyang viral infection, para talagang common cold. Manifest as runny or stuffed nose, low-grade fever, pag minsan merong occasional cough, at minsan nahihirapan ding huminga. Kaya lang, in early stages, hindi pa natin madedetect kaagad kasi akala natin viral infection siya and nagsa-self-limiting siya. Ibig sabihin ng self-limiting, pwede siyang matanggal even without medications. Kaya, ang mga doctors often do not suspect pertussis at this time. After 1 to 2 weeks, ito na lalabas na yung simptomas ng pertussis, which we call paroxysms. Ito yung pagka-cough na rapid, violent, and uncontrolled coughing episode. Ang coughing fits na ito ay pwedeng mag-last from 1 week to 6 weeks. Ang iba pa nga ay 10 weeks. Dito na mas lumalala ang ubo at hindi na natin kinoconsider itong viral. Yung pag-ubo makes a high-pitched whoop sound when they finally inhale and at the beginning of every coughing fit. So paano siya? Kasi hirap nga, di ba? Tapos parang <gasps> ganon. Pwede silang mag-vomit after ng cough. Pwede silang mapagod. Pero in between, eh, Okay naman sila, pero nag-struggle sila on their breathing. Ang mga makikita mo nahihirapan talaga ay ang mga babies kasi hindi nagka-cough ang babies, nangingitim lang sila dahil nagiging cyanotic na sila, nawawalan sila ng oxygen. Or pwede silang mag-struggle sa breathing nila. Pwede rin itong mangyari sa adults or teens, pero milder ang symptoms nito. Pero remember, this is one of the preventable diseases. Ang mga preventable diseases, pwedeng ma-prevent yan through vaccines. Ang tanong dito eh, kapag ba nabakunahan ang mga tao with DPT or DTaP or any vaccine, hindi na sila magkakasakit or hindi na sila magkakaroon ng sakit na ganon? Pwede pa rin po, pero mild lang po yung simptomas. Hindi ito magko-cause ng complication, hindi magko-cause ng pagkamatay. Sa pertussis, pwede pa rin silang magkaroon, pero mild lang at hindi maglalast for how many days or months. Sinabi ko kanina na may different stages ito, di ba? Early stage, late stage, tapos meron tayong tinatawag na recovery phase. At the cough becomes milder, pwedeng less common na siya, less na yung pag-ubo-ubo as we get better. So, kapag inuubo tayo, kahit na pertussis yan, kahit na simple lang, kailangan nating magpa-check up sa doktor para malaman natin kung anong tamang gamot para sa atin. Pero sa pertussis, gagamutin ito with antibiotics. And it's nice to know na ang pertussis bacteria ay namamatay after 3 weeks. Ulitin ko po yon. Pertussis bacteria die off naturally after 3 weeks of coughing. Pero syempre, hindi na natin hihintayin yung 3 weeks na yan. Kung may ubo ka, may sakit ka, bakit mo pa hihintayin yung 3 weeks, di ba? Kaya, when to see a doctor, call your doctor or magpa-check up kayo agad if may vomiting, kung nagbo-blue or nagre-red na ang baby nyo, kung nahihirapan ang paghinga ng baby nyo, at pag mag-i-inhale siya, ganon, may whooping sound siya, kailangan nang magpa-check up. At kahit hindi pa tayo umabot sa ganon, kailangan pa rin magpa-check up kapag meron tayong sakit para hindi na lumala. Pa-vaccinate nyo ang mga anak ninyo. Pwede yan sa health center. Pwede rin kayong pumunta sa mga private clinics. Paano ito nakukuha? Just like any other respiratory infections. Ito ay pwedeng makuha pag nagbahing tayo, kapag infected tayo, tapos nagsalita tayo, pwede nang mapasa yon. So, droplet. Kahit ano, kahit magsalita lang tayo o mag-sneeze tayo o umubo tayo in front of another person, pwede na tayong mahawa. Advice ko is to still wear mask para sa social responsibility natin. Sakit tayo, huwag na tayong mandamay ng ibang tao. Pwede ba yon?
So, anong kailangan gawin? Vaccinate and your social responsibility. Huwag niyong kakalimutan yan. Kasi kung kayo, okay kayo, pero ang batang maliit, hindi niya pa kaya yan. Lalo na kung hindi pa bakunado.